So merong nagtatanong, mga ka-farmers, kung itong ANK Hypochlorous Acid na ginagamit natin na panlinis sa ating babuyan para mawala yung baho, mga ka-farmers, ay hindi ba nakakalason sa mga alaga nating baboy? Hindi, hindi po ito nakakalason, mga ka-farmers. Proven and tested na po namin yan. Kahit madilaan pa ito ng baboy, mga ka-farmers, hindi po ito nakakalason. Ito po ay ANK Hypochlorous Acid. Hypochlorous acid po siya, mga ka-farmers. Kaya very safe po siya sa ating mga alaga kahit na ma-take in or mainom pa nila, mga ka-farmers. Hindi po ito katulad ng ordinaryong pampalinis, mga ka-farmers. So ito po ay intended talaga sa mga poultry, sa piggery. Kaya sinisiguro po talaga ng Envirolite Philippines, ang maker ng ANK Hypochlorous Acid, na safe ang kanilang produkto na ibibigay sa ating mga alaga. So para sa gustong mag-avail ng ating ANK Hypochlorous Acid, kung sakaling may problema kayo sa inyong mga babuyan na mabaho ito, i-click lamang po ang yellow basket or sa link sa ibaba.